Nagbar muna kami bago ikasal ang isa sa miyembro ng two P M Boys. At dito, ipinapakita ni Sir Charles kung gaano katikas maging isang kabatas ng isang bar. At dito namin sinindihan ang gasera ni Tomas para magtungo sa buhay mag-asawa. Yeba!
Titingin ako dyan, baka bumalik kong tayo, gago.
Bago mag-asawa si Tomas! Woo! Ito, itong bar na ito, ang kauna-unahan na papasukin ng grupong two P M Boys. May hahambing po ito sa pagtatanong kay Mama. Ma, anong ulam? Ito, anak, giniling. At giniling nga ang aming nasaksiyan sa bar na to. Sa madaling salita, ito ang wawasak sa pagka-inosente ng grupo. Virgin kumbaga. <laughs> At umorder na kami ng alak. Inuna na namin yung pambanlaw para katugma ng nauuwaw. Bars! Pag pinalo kita ng bareta sa ulo, basag yung bungo mo. <laughs> Sabi ni Shernan.
Ano ka agad yun?
Pinasadahan ko ang status nila. Okay naman ang kinabuhi. Ayun o, ayos mo ka.
Akala mo hindi teacher eh. Angas. Ah, yan ang gusto ko maging guro. Yan ang pulutan namin. Anong, anong tawag sa pulutan na to?
Pawis.
<laughs> Pawis.
Pawis steering.
Ah, bakit malungkot yung ikakasal? Ano ba yan? Ganyan na ganyan din yung mukha ko bago ako ikasal.
Nang iniinuman namin. Paano kasi ikakasal na yung tropa? G! G! Parang malungkot siya eh. Ay, ganun lang.
May titirahin kami lahat!
Ayun o. Ooh!
Ah! Wala na yung utang eh.
Ayun o. Kalmado lang. Kalmado lang. Kalmado lang.
Kilala ko paano pumakiyo mo.
Ina.
Good trip! Ayan pag-ipin! Ayan ako! Wala yung pulutan eh.
Baka tumapang ka.
Ah, good morning, good morning mga idol.
Morning, good morning mga idol.
Good morning, good morning, good morning mga idol.
Kakain kami ng talapia.
Mga walang katapusan talapia.
Walang talapia at saka talapia mga idol. At saka buro.
Pitsa ang pulutan namin. Ang lakas na trip.
Salamat po.
<laughs> La, kala nila picture oh. Baka gugog video yan.
Game, cheers, cheers, cheers.
Para sa bagong ikakasal.
Pasikat ang puta, ikaw ba ikakasal?
Pasikat ka, boy! Hindi mo ha? Iba pa yung bote, no, pre?
<laughs> So yun, sa pangalawang bar na papasukin namin, ako ay wala nang laman. Ubos na ang aking pera. <laughs> Hindi ko alam na ganito pala kami. <laughs> Hindi ako naka, hindi ako nakabaon ng ano sandata. Kaya siguro mangungutang ako nito. <laughs> Mangungutang ako nito kay Carl. Lipat kami ng ano, ibang ano, bar.
Tapos na kami magpainit, kaya lilipat na kami ng ibang bar. Gusto namin yung may sumasayaw. Kantahan lang pala doon. Siguro mga nagastos namin doon mga nasa four hundred thousand. Barya lang yon.
Diyan tayo.
Dito sana kami pupwesto eh. Kaso may nauna ng mayaman. Gusto namin, kami lang ang mayaman sa loob ng bar. Kaya yun, lumipat kami ng, ba ng ibang pwesto.
Hey. Bigla ka na lang dyan.
Yun, takina mo!
Yun, doon sa may sumasayaw! Doon tayo sa may sumasayaw. Tama, tama. Ipakita na.
Ano pong ulam? Eto, giniling, oh, puta.
Ay, ano ulam?
Tangina, tumal ng pwesto ko eh.
Uulit, ulit.
Sabi ko sa sabi ko sana kay
<laughs> Oh, bakit, bakit kasi doon tayo pumwesto?
dapat doon na tayo sa may
Dapat, dapat doon tayo sa may harap eh. Tinalo tayo ng banyaga. Puta ina.
Ako muna, ilagay ko muna sa gano'n. No?
Ayop na yan. Nasa unahan pa yung banyaga eh. Dapat mga Pinoy nasa unahan. Alan Jew yan. Naka-vlog to kaya hindi ka makakatanggi. Ako ay ubos na ang pera. <laughs> five hundred lang ang dala ko.
Carl, pahiram mo muna ako ng ano. Limandaan. Ah.
Naka-vlog, naka-vlog. Ano palag? Hindi, nasa akin yung ano mo, yung commission mo.
<laughs>
Hindi ko pa pala nabigay.
Ay, ganon. Nasa akin pa. <laughs> Ay, nasa iyo pala.
Iawas ko na lang.
Sige. Sheesh! Parang anak mayaman lang kami. Sheesh, parang anak lang mayaman. Ayan, sasakay kami sa four wheels.
Oh, nakamunta!
Ikakasal ka na sa December three!
Titira sa kubaw!
<laughs> Ako, saan ako pupwesto?
Ibabaw!
Mukhang nadagdagan tayong dalawa.
Pre, baka hindi nyo natatamaan yung bakal. May bakal dito, pre. Ayusin niyo ano, yung carpet, pre.
Kaya na yun, naka, nakaharang yung panisong eh. Yung natadaganan eh.
Sabi ni Isong, aray, aray! Ano, kita yung bakal, pre?
Tutunog naman niya eh.
Kabila.
Yan.
Ayusin niyo yung carpet.
Ito, ito yung bakal oh.
Yan, dapat pumasok kayo dyan.
Yan, para pa tayo nagmekaniko dito.
Yan, yan.
<laughs>
Putang ina kasi, ay, tingnan mo yung radiator doon.
Yun.
Hey!
Hey!
Sabi ko kasi marami kang makikita dyan, Rep.
At lilipat na kami ng bar. Woo! Game.
Patay na yan, gago. Ito may tsura, oh. Ang ina ba, salti ka, oh. Bakit na kasi dosi ka pala, nag-iinom ka na eh. Paloko, loko, loko. Amin na yung chicks mo! <laughs>
Uh,
Maupo ang puta. Patay! Parang binaril yung ulo eh.
amin na yung chicks mo na andito sa may ano, sa compartment.
Tulungan ka sa puta, wala kayo mong tao, naalala ka
Dito po, ipinapakita namin kung paano maglakad ang isang tunay na lalaki. Tan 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 tan, ah, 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 mare.
Na huwag kang magbabasag baka ulo mo, basagin mo!
At naandito na kami sa Antot Kalimot Bar. Inaantay na lang namin si Siloy. Yung malaki katawan, bodybuilder yon.
<laughs> Pasok na kami.
Bago kami tuluyan lamunin ng Antot Kalimot Bar, kinapkapan muna kami ni Kuya. Baka may dala daw kaming ano eh, patalim eh. Wala kami dalang patalim, Kuya. May dala kami panusok. Panusok sa eh, abab. Kung may papalag. Ah, grrrr! Pow, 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 pow!
At ito ang pangalawang bar na pinasukan namin.
Oh, wala ba kayo napansin? Hagdanan pa lang may ilaw na, di ba? Napakahina. Sheesh! Oh, kitang-kita yung bawat step. Di ba? Step one, step two, step three.
<laughs> Alin? Ah, papatatakan. Sa loob po.
Diyan bilangin mo nga.
Salamat po.
Eto na, wala nang makakapigil pa. Asawa, nobya, at kung sino-sino pa. Itsapuera. Bars. Unang nilamon, si Carl. Pangalawa, si Trans. Pangatlo, si Daryl. Pang-apat, si Chacha. Panglima, si Tomas. Pang-anim, si Isyong. Pang-pito, si B K. Yung nagtitinda ng panang manok. At ang pangwalo, walang iba, bodybuilder, si Henry Mosquida. Tantararan. At tuluyan na kaming nilamon ng Antot Kalimot Bar. At binulungan ni Daryl si Trans. Nakita mo ba yung dalawang babaeng yan? Charis! Ang mahal ng menu. Yan ang sabi ni Daryl kay Trans.